Po. Ice cream, ice cream, ice cream, ice cream. Oh, masarap dito. Chocolate, keso, ube.
J J?
Po?
J J, ikaw nga. Ang laki mo na, kamusta?
A- ayos lang po. Sino po kayo?
Ah, hindi mo na nga ako nakikilala. Totoo pala. Huwag ka matakot. Kilala mo ako. Naging asawa ako ng mama mo.
Pasensya na po, hindi ko po talaga kayo nakikilala.
Okay lang. Hayaan mo ko makapag-sorry sa'yo. Para sa mga maling nagawa ko nung asawa pa ako ng mama mo. Mabisyo kasi ako noon eh. Kaya tuwing nakikita kita, ikaw yung napapagdiskitahan ko. Pero maniwala ka, ngayong nagkaanak na ako, pinagsisisihan ko na lahat ng yon. Kung di mo pa ako naalala, Tony De La Cruz. Ah,
Pasensya na po, hindi po talaga. Alis na po ako.
ah,
Mas malala pa pala ako. Nakukulong sa nakaraan na hindi ko naman maalala.
Jay! Jay, ano nangyari? Bak- bakit ka tumatakbo?
Yuri! May lumapit sa akin lalaki. Naging kasama daw siya ni Mama pero hindi ko maalala.
Kung hindi mo naalala, sigurado may rason yun. May mga bagay, mga taong mas mabuting hindi na inaalala.